Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, kapag ang mga tao o kapag ang isang tao ay mayroong nagawang kabutihan, mayroong naitulong sa atin, ay kinakailangan ay magpasalamat tayo sa kanila o magpasalamat tayo sa isang tao na mayroong nagawang mabuti para sa atin, mga kapatid sa Islam. Yan po ay utos ng ating relihiyong Islam. Kabilang po sa mga paraan upang tayo ay makapagpasalamat sa mga tao sa kanilang kabutihan, na sa kanilang mga ginawang kabutihan para sa atin, ay tayo po ay manalangin para sa kanila. Tayo ay manalangin para sa kanila at purihin natin sila. Purihin natin sila at makipag-usap sa kanila o mangusap sa kanila ng mahinahon at pakitunguhan sila ng maayos upang tayo ay makapagpasalamat sa kanilang ginawang kabutihan, mga kapatid sa Islam. Meron pong isang hadith na nagmula kay Abi Hurairah, no? Ay sa pinakamalapit ito kahulugan, nagmula kay Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kinalugdan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kanyang sinabi na sinabi ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, ang sinumang tao na hindi nagpapasalamat sa mga tao ay hindi rin nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya naman bilang isang mananampalataya ay kinakailangan natin pasalamatan yung taong mayroong nagawang kabutihan sa atin upang tayo ay makapagpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.